Maligayang pagdating sa aking bagong segment, ang BINI Marikit. Ang segment na ito ay tungkol sa aking koleksyon ng karamihan sa mga merch ng BINI, pagpapakita man o yaw mga bibilhin ko sa hinaharap. Ngunit sa unang kabanatang ito ay magkakaroon tayo ng dalawang bahagi kung saan ipapakita ko sa inyo ang karamihan sa aking mga merch ng BINI. Sa mga hindi pa nakakaalam nito, ang BINI ay isang pangkat ng P-pop na binubuo ng walong babae, sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, at Sheena. Bago sila na-debut noong ikalabing isa ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't isa, sila ay naging mga trainee pa lamang sa Star Hunt Academy mula taong dalawang libo't labing walo hanggang taong dalawang libo't dalawampu. Noong taong dalawang libo't dalawampu, inilabas nila ang kanilang pre-debut na awitin na pinamagatang The Coconut Nut, na siyang rendisyong electropop ng isang awitin na nakompos ni Ryan Cayabyab noong taong labing siyam siyamnapu't isa sa parehong pamagat. Nailabas naman noong ikalabing isa ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't isa ang kanilang awitin na Born to Win kasabay ng kanilang pagdebut. Ngunit sumikat lamang ng husto ang BINI simula Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat nang naging sikat ang ilan sa mga awitin tulad ng Pantropiko at Salamin Salamin. Nagkaroon pa sila ng mga konsyerto ng Biniverse na ginanap sa dalawampu't tatlong iba't ibang mga lungsod sa Pilipinas, Estados Unidos, United Arab Emirates, Nagkakaisang Kaharian, at Canada sa loob lamang ng isang taon. Ngayon, mayroon na mahigit tatlumpung tatak na sponsor ng BINI ngayon na sila rin ang nagpausbong sa koleksyon ng mga tarjeta de foto at iba pa mga merch sa mga Bloom. Ako mismo ay nagsimula lamang humanga sa BINI noong ikalima ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, anim na araw bago inilabas ang kanilang single na Cherry on Top na umabot na sa halos limampu't limang milyong panonood sa YouTube. Sa walang pagtatagal, ipakita ko na sa inyo ang lahat ng aking koleksyon na merch ng BINI. Ito ang mga trading card na makikita sa mga tindahan na naibebenta ng isang pakete sa murang halaga. Sa tingin ko ay kahalintulad ng mga ito sa mga text na isa sa mga pangunahing larong Pinoy noong dekada nobenta. Ito naman ang pitong pisong Roma card na aking binili sa lungsod ng Maynila noong ikawalo ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat bago ako nagsagawa ng sparring sa Espanya, Maynila. O T eight ito.
Ito naman ang unofficial set ng mga Roma card ng Talaarawan. Nandyan sina Coret at Joanna. Ito naman ang mga Roma card ng Blink Twice. Nandyan sina Joanna at ang O T eight. Dito naman tayo sa fanmade. Bagaman mayroon akong iba, ipapakita ko lang sa inyo ang fanmade na tarjeta de foto. Ang dalawang ito ay si Maloi. Dito naman tayo sa mga opisyal na mga tarjeta de foto at iba pa mga opisyal na merch, kung saan ang mga yon ay ginawa na mismong may hawak ng BINI, ang A B S C B N Corporation. Maaari ring mga tatak na may apilyasyon o sponsor sa BINI. Ang mauna rito ay galing sa Jollibee, na naging promo ito kapag bumili ka ng isa sa dalawang meal. Ang promo na yon ay tumagal mula Hulyo hanggang Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Bago pa naibigay sa publiko ang promo na yon, eksklusibo pa lamang noon para sa mga may hawak ng Day one ng unang Biniverse na ginanap sa New Frontier Theater sa Cubao, Lungsod Quezon. Sa aking koleksyon, labing dalawa sa labing anim ang mayroon ako. Mayroong dalawang uri ang tarjeta de foto ng BINI mula sa Jollibee. Una, ang burger post, kung saan ang bawat miyembro ng BINI ay mayroong hawak na burger. Ikalawa naman ay ang heart post, kung saan ang bawat miyembro nito ay nakapost ng puso gamit ang mga daliri o kamay. Bukod doon, mayroong mahigit sa isang libong tarjeta de foto ng O T eight na nailabas. Karamihan sa mga may hawak nito ay tumungo sa fan meet noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat sa Pasay. Ito ang aking mga tarjeta de foto mula sa Jollibee.
Ito naman ang unang bersyon ng galing sa Modess. Ang Modess ay isang tatak ng feminine pad na ipinakilala noong dekada sesenta. Sa unang bersyon ay mayroong walong individual na larawan at isang O T eight. Ito ang aking mga tarjeta de foto ng Modess. Ang ikalawang bersyon naman ay mayroong frame katulad ng sa nakikita natin sa mga I D. Dito naman ay sa Enervon, isang tatak na multivitamins ng Unilab. Naglabas na ng tatlong bersyon nito. Ito ang lahat ng aking mga tarjeta de foto ng Enervon. Ito naman ay nanggaling sa Globe, isang kumpanya ng telekomunikasyon, bumubuo sa walong individual na larawan at isang O T eight. Ito ang lahat ng sa aking koleksyon. Dito naman ay nagmula sa Puregold, isa sa mga kilalang supermarket sa Pilipinas. Bukod sa BINI, mayroon ding inilabas na mga tarjeta de foto ng isang pangkat ng P-pop na binubuo ng limang lalaki, ang S B nineteen. Ito ang aking tarjeta de foto ng BINI mula sa Puregold.
Dito naman ang sa Biniverse. Ang mga serye ng konsyerto ng BINI. Sa iba't ibang bersyon, nagkaroon na rin ng iba't ibang uri ng mga tarjeta de foto na inilabas para sa kanilang iba't ibang mga konsyerto. Ngunit tandaan na magkaiba ang buhok ng ilang miyembro noong taong dalawang libo't dalawampu't apat at ngayong taon. Makikita halimbawa sa haba ng buhok ni Sheena. Sa aking koleksyon, mayroon akong mga tarjeta de foto ng Grand Biniverse na ginanap sa Araneta Coliseum noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat at ang unang tranche ng Biniverse World Tour na ginanap sa Philippine Arena sa Santa Maria, Bulacan noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Mayroon naman akong isang tarjeta de foto na Miniverse, isang bersyon ng Biniverse na para naman sa mga magulang at mga anak nito na tatlo hanggang labing dalawang taong gulang. Ito naman ang sa Rexona, isang tatak ng deodorant mula sa Unilever. Ang mga tarjeta de foto nito'y bumubuo sa walong individual na larawan at isang O T eight. Narito naman ang sa aking koleksyon. Halos kumpleto ko na ang sa Idol. Maliban kay Bini Mika. Ang Idol ay isang tatak ng hotdog na pag-aari ng C D O. Ang mga tarjeta de foto nito'y binubuo ng walong individual na larawan at isang O T eight. Narito ang sa aking koleksyon.
Narito naman ang sa Super Crunch, isang tatak ng sitserya mula sa Fry Foods na ipinakilala noong dekada dalawang libo. Ang mga tarjeta de foto naman nito ay binubuo ng walong individual na larawan sa harap at likod at apat na duo sa harap. Narito ang sa aking koleksyon. Ito naman ang sa Sterling, isa sa mga kilalang tatak ng school supplies. Ang mga tarjeta de foto naman nito ay binubuo ng walong individual na larawan at apat na duo. Narito ang sa aking koleksyon. Nanggaling naman sa Fudgee Barr, ang ating second to the last. Ang mga tarjeta de foto naman nito ay binubuo ng walong individual na larawan, apat na duo at isang O T eight. Narito naman ang sa aking koleksyon.
At ang huling tatak para rito ay nanggaling sa Angel. Pareho lamang din ito sa Fudgee Barr kung pagbabasehan natin ang numero ng mga tarjeta de foto. Narito naman ang sa aking koleksyon.